Three, two, one, jump!
Ah, bali ang susunod pala namin ano guys, ang susunod namin gagawin ay magpapataba nga pala kami. Kasi nga ganun ang ginagawa namin guys eh, pagkatapos mag-pruning magpapataba para kung nagtalbos na naman sila ng panibagong ano dahon, magaganda yung dahon tsaka malalaki. Yun ang diskarteng ginagawa namin dyan. Bali, ah, ang naunang nilagay namin dyan guys is yung ano, yung yung dumi ng manok, yun ang unang namin nilagay dyan. Yung problema kasi guys sa dumi ng manok, matagal kasi um, um, ano yan eh, umapekto sa halaman, sa mangga. Maghihintay muna ng anim na buwan bago siya makumpos, bago makuha yung nutrients dun sa kanya. Eh, siyempre guys, matagal yung anim na buwan, kaya ang ginawa, naglagay din kami ng commercial, ano, yung fertilizer, yung fourteen fourteen. Bali yun ang ginawa namin guys, na nilagay namin para kasi uh, after three days guys, pwede nang maano yun, ma-absorb yung ano eh, matutunaw na yun yung commercial ano fertilizer. After three years, magiging ano niya na yun, pataba niya na, pagkain niya na yun. Ngayon yung dumi ng manok, matagal pa yon. Kaya ano, kaya naisipan namin naglagay kami ng ano, yung commercial fertilizer, fertilizer yung fourteen fourteen. Uh, bale ang paglala, pag-apply pala namin nun guys sa isang puno, bale ang dapat patabain niya ay limang kilo. Ngayon bawat puno limang kilo. Ah, bale marami kami nilalagyan ng ano guys, si pataba. Nasa isang daan sana yan, pero yung kalahati natapos na namin. Ngayon yung fifty piraso, yun ang tatapusin namin ngayon after pruning. Ngayon sa isang puno, limang kilo nga guys. Tapos ang pinakadiskarte nun, lalagyan siya ng butas. Maglalagay ng butas sa isang puno, apat na ano guys, apat na side. Uh, harapan ng puno, likuran, tapos kaliwa kanan ng puno, bali apat. Ngayon dun sa apat na uh, apat na side na yun guys, na may butas, doon namin nilalagay yung limang kilo. Bali hati-hatiin namin yun. Hati-hatiin namin yung limang kilo doon sa apat na butas. Ilalagay-lagay na ilalagay namin yung pagkakasyahin namin yun doon. Basta uh, kalkulahin lang namin guys. Eh, basta importante mailagay namin yung limang kilo sa bawat puno ng mangga. Kasi yun ang requirements guys. Yun ang tamang requirements sa kanila, sa mga mangga bawat isa, para maging okay yung mga ano nila, magiging dahon, tsaka para okay yung magiging bunga nila.
Para mas ma-, mas dadami, mas lalaki, ganon. Yun ang ano doon guys, yun ang technique ang gagawin namin ganon. Ganon dapat ang ano, diskarte, limang kilo. Pagkatapos after six months nun, bali ma ano na, um, makakain na ng halaman yung nutrients nun after six months doon sa dumi ng mga manok. Bali yung dumi ng manok na yun, pinaka-reserva ng bawat puno ng mangga, diba yun? Yung ganun ang ano doon guys, eh, diskarte. Kumbaga may nakareserba na sila, kumbaga may kinakain sila ngayon, tapos may nakareserba pa rin sila para yung nutrients na makukuha nila sa lupa, bali tuloy-tuloy yun. Kaya pag dumating ang panahon na pamumunga nila, magiging maganda yung bunga nila guys. Kasi nga may nakapagkain sila, may nakakain sila. Yun, kaya ganun ang diskarteng ginagawa namin doon guys. Kaya dapat talaga may pagkain sila lagi para lumaki sila ng maganda, ma-, mamunga sila ng maganda. Yun ang diskarte namin dito sa mga manggahan dito sa lugar namin. Yeah. At saka sa ibang lugar din guys, nagpapataba din sila eh. Bale ganun din ang ginagawa nila, naglalagay din sila ng fertilizer sa panahon ng tag-ulan. Ang paglalagay talaga guys ng pataba sa mga mangga, uh, bago magtag-ulan tsaka pagkatapos ng mag-harvest, maglalagay ng pataba para susunod na season, okay na yung ano, okay na yung mga puno, nakaready na naman sila sa panibagong pamumunga nila susunod na, na season na naman. Kaya ganun ang ginagawa guys eh. Dapat ano, i-ready talaga sila. Hindi lang yung kung kailan sila mamumunga saka papatabahan, hindi dapat ganun. Dapat wala pa silang bunga, i-ready na sila para pag dumating ang panahon na pabubungahin sila, maraming ma-harvest. Siyempre kikita yung ano guys, yung may-ari ng ano, ng mangga, yung, yung mag-i-spray, kikita din, di ba? Yun. Kaya dapat guys, alam yung diskarte pag may mga farm ka nitong manggahan ng ganito, para yung kita lagi maganda. Kasi nga halos ang ano lang kasi nito guys, halos once a year lang ang mangga kasi guys eh. Kaya dapat maging perfect mo yon para siyempre matagal din yun, isang taon lang hihintayin mo na naman. Diba, napakatagal na panahon yun guys. Tapos hindi pa ma-perfect yung ano, yung farm mo. Kaya dapat perfect talaga siya guys. Kasi madali lang naman eh, ginagagawin. Hindi na mahirap kung marunong ka lang talaga.
Basta ang mahalaga talaga yung magagawa mo yung dapat sa puno ng mangga. Yun. Pag nagawa, yun ay napakaganda niya guys. Talagang hindi nyo pagsisisihan yun. Kahit gastusan nyo, wala pa siyang bunga, wala, wala pa kayong pakinabang sa kanya kahit gastusan nyo. Sigurado naman hindi lang doble yung babalik sa inyo. Baka hindi lang triple. Baka four times pa, five times pa yung magiging ano nyo. O hindi lang yung kikitain nyo. Kasi nga, syempre, ano yan, yung naging kondisyon yung puno, maganda yung ibibigay niya sa inyo, yung blessing, yung balik sa inyo ng puno, magiging maganda kasi nga, kondisyon siya. Pero syempre dapat, bago, kang, bago maglagay ng pataba, importante, i-pruning muna yung mangga para, syempre pag na-pruning, yung, pat, yung sustansya, yung nutrients ng pat, galing sa pataba, pag na-pruning, hindi na niya, konti na lang ang lalagay niya, ay ano, konti na lang ang papakainin niya mga sanga-sanga kasi nga na-pruning na. Kaya yung magiging, kaya yung mangga magiging maganda. Yun, ganun lang ano. Ganun lang ang diskarte dyan guys. Yung ano, ginagawa namin. Malayo pa lang, nire-ready na namin. Para pag dumating yung panahon na ano, magpapabunga kami, naka-ready na yung mangga, kondisyon na, maraming ma-harvest. Di ba guys? Ang sarap ng pakiramdam pag ganun. Hindi kagaya ng iba kung kailan lang ano, gagamitin yung puno sa kanila. Saka lang lang sila magpapataba. Hindi ganun guys. Dapat hindi nyo pa gagamitin yung puno, matagal, matagal pa, i-ready nyo na agad. Gawin ang dapat gawin. Kami nga matagal pang ano, bulaklakan ng mangga. Ginagawa na namin ang dapat namin gawin. Pinaproning nga muna namin para na magiging panibago na naman yung dahon niya. Ganun ang ano, para may panibagong dahon, oh, magiging maganda yung bulaklak niya guys. Yun. Ganun ang diskarte. Yun ang technique lang. Yun ang maituturo ko sa inyo guys. Pero siyempre maganda rin yung may organic talaga dumi ng manok. Pang reserva niya yun. Para after six months, six months pa ma magiging organic yun guys eh. Ayun, para at least nakaready na siya. Mawala man ng sustansya nung complete na nilagay, yung fourteen fourteen, meron naman siyang backup na organic, di ba guys? Ganun lang, ganun lang ang technique. Yun lang ang tip ko sa inyo. Dapat meron ding organic dumi na. Mura lang naman yun guys, eh. Isang sako ng dumi ng ano, dumi ng manok. Punta lang kayo sa mga poultry, ano, poultry, mga forty-five days, punta lang kayo doon, doon kayo bili ng ano. Bili lang kayo ng mga dumi ng manok doon, ano, nagbibenta naman sila. Yung mga, kaya yung mga layer, may mga layer na alaga, may mga farm, pwede kayong bumili ng ano doon, dumi ng manok. Yun, malaking tipid kasi guys kung mayroon ding dumi ng manok.
Kasi nga mura lang din isang sako. Yun, ganun, ganun lang yan guys ang diskarte. Kaya sana may natutunan kayo sa video ko guys. Siguro hanggang dito na lang. Susunod na lang siguro ulit. Bye bye guys. See you ulit.